Sa kabila ng alegasyon ni Vice President Sara Duterte na may mishandling sa pambansang pondo ngayong taon, giniit ng Budget Department na dumaan sa matinding pagbusisi ng Kongreso ang panukala para sa national budget bago pinapirmahan sa Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Naniniwala si Budget Secretary Amenah Pangandaman na dumaan sa proseso ang national budget ngayong twenty twenty-four. Kasunod yan ang alegasyon ni Vice President Sara Duterte tungkol sa mishandling o maling pangangasiwa ng pondo. Ayon sa bise, isa yan sa dahilan kaya siya nagbitiw sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Sinubukan niya raw itong itama pero wala siyang nakuhang suporta, giit ni Pangandaman.
Hindi ko po napanood yung buong, um, is it, is it an interview? Yung buong interview. Pero nakita ko po doon na ang sinasabi niya ay yung tungkol sa General Appropriations Act. Pag G A A, uh, may meron po tayong budget process. And we always respect po yung uh, wisdom ng ating Kongreso.
Pinunto rin ni Pangandaman na mas malaki ang nakuhang budget ng Department of Education ngayong twenty twenty-four kumpara sa unang hiningi nito at sa pondong binigay sa kanila noong nakaraang taon.
It was quite a huge increase po from yung previous level niya noong twenty twenty-three because it was then kung kailan po uh, ginawa at saka ni-launch ng ating uh, Vice Presidente yung kanilang matatag program. Kaya po binigyan po natin yan ng, uh, ng pondo noong twenty twenty-four.
Wala pang bagong tugon ang Vice Presidente sa sinabi ng D B M. Pero matatandaang sinabi rin niya sa isang panayam na bukod sa isyu ng budget, may mahaba pa siyang listahan ng mga rason sa pagbibitiw bilang kalihim ng DepEd. Pero habang tuloy ang patutsadahan ng kampo ng bise at ng mga kaalyado ng palasyo, malaki naman ang ibinaba ng net satisfaction rating o bilang ng mga nasiyahan sa performance ni V P Sara. Base sa survey na isinagawa ng Social Weather Stations o S W S, plus forty-four ang net satisfaction rating ni V P Sara noong Hunyo. Bumaba ito ng nineteen points kumpara sa plus sixty-three noong Marso. Ito na ang pinakamababang satisfaction rating ni V P Sara mula nang maupo sa pwesto. Si Senate President Chiz Escudero naman nakakuha ng plus forty-seven na net rating nang maupo bilang S P noong Mayo. Tumaas naman sa plus twenty-nine ang net satisfaction rating ni House Speaker Martin Romualdez mula sa plus thirteen noong Marso. Mas dumami rin ang nasiyahan sa performance ni Chief Justice Alexander Gesmundo na umabot sa plus thirty-two nitong Hunyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.